Ganun ulit, katulad ulit kahapon. Deadliest Bikers Fraternity nga pala. Siguro mga alas sais na ngayon, mag alas siyete na. Ngayon na, uh, hindi ako naka-jacket. Pero ano, ganun ulit, tulad ulit kahapon. Akala ko twenty lang maiikot ko, pero kinaya naman. Kinaya naman. Then, and, kinaya naman. Naka twenty lang ako. Joke, di ako naka twenty. Naka ano ako, naka fifty talaga ako. Ganun ulit kahapon. Pero ngayon di na ako naka-jacket. Tinakpan na naman yung buwan, no? May buwan eh. Nandito ako sa Southwoods. Ano ngayon? September twenty-five, Monday. Di ko akalain makaka-singkwenta ako. twenty, twenty talaga ang, twenty lang talaga yung dating kaya ko, pero sumisingkwenta na, sumisingkwenta kusa. Pero hindi, hindi to, hindi to ano, hindi ko to talaga planadong ano, singkwenta ang gagawin ko. twenty lang, ganun. twenty ikot. twenty ikot.
So ayun, singkwenta na, isang ikot na lang, iikutin ko na lang singkwenta. Sa mga nagtatanong bakit ko ginagawa to, kasi, ah, binata na, binata ako, binata na ako. Natural sa ating mga binata, lalo't lalaki, na meron tayong pinagkakaabalahan bukod sa trabaho. Tsaka iwas depress at stress. Oo, makakatulong to kahit mag-isa ka. So yun lang. Nakakatulong talaga to, promise. Kapag it's stress ka, tapos depress, anxiety, gano'n. Ah. Yun lang. Tuloy na natin. Nakakahiya eh. Pawisan ako. Sara ko lang yung bag. Sara ko lang yung bag. May budget ako. May budget naman ako. Medyo may budget pa ako. Pero kahit wala naman ako budget, tinutuloy ko talaga to. Tinutuloy ko talaga to. Nagawa ko nga kahit may karamdaman ako eh, nilalagnat ako. Oo, natapos ko. twenty ikot nga lang yun dati. So ayun, sa ngayon, itong pinagkakaabalahan ko. Kada galing sa trabaho, mag-out. Mag-out ng alas kwatro. Diretso na ako nun dito. Araw-araw halos. Halos di ko na nga nagamit yung day off ko eh. Kasi nga, yun nga, gawa din ng, uh, bayarin. Sige, tuloy na natin. May susunod pa, abangan nyo. Tuloy na natin. Legit. Legit. Nasa Southwoods. Legit. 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 Nasa Southwoods. September twenty-five, twenty twenty-three. Monday. Di talaga ako nag-day off nitong ano, nakaraang linggo. Siguro itong darating na Wednesday din ako, gagamitin ko na yung day off ko.
Balang araw, maiintindihan nyo rin ako. Magigets nyo ako. Magigets nyo ako, guys. Bakit nga? Wala, ano yun? May naglalakad. Parang hindi tao ah. Aso yata yun eh. Aso nga. Ganda dyan. Ah. Oh, yun lang. Sasemplang ako pag ganito. Presko dito dahil may damo. Ang sarap pagbaikan talaga dito. Hindi ko akalain ganito yung balang araw sa pagkabinata ko na kakaroon ako ng ganito kagandang, magkakaroon ng bike, maayos, kahit second hand. Tapos, tapos area na pwede kang maging komportable sa lugar. Walang sasakyan, gaano sasakyan, mababait yung gwardiya. Tapos, oo, sa, pasalamat talaga ako sa mga gwardiya kasi hindi ako binaba nila. Yun lang. Sa mga susunod pa na video, sana, sana walang pagbabago dito. Ayan. Magaganda. Magagandang tanawin. Ayan, fifty na kasi natapos na natin. Ayan yung guhit eh, limit yan. Hanggang dito na lang guys. Deadliest Bikers Fraternity. Grupo ko yan. At yung ibang mga kasama ko, good luck sa kanila. Ewan ko, nasa na sila. Tagal na rin namin di nagbabike. Ito yung rason bakit pinagpapatuloy ko. Mga tropa ko dyan. Salamat. Kasama ko kayo sa pagbabike. Tuloy na ako. Uwi na ako neto. Like and sub.